Dudurog na eh, ano? Tuyo na eh. Panibagong araw naman at panibagong vlog. So, ang ibabahagi naman po natin ngayon ay ang pagtimpla po ng ating fertilizer. Yun po yung fortified compost fertilizer. At dito nga po, dito namin i-apply yan. Kasi kailangan na po ng pataba para masustain po yung kanilang malusog na paglaki at magbigay ng maraming bunga. So yan po, kasi marami na kaming tanim. So kailangan na po talagang mabigyan ng pataba. Yan po yung okra at sitaw, ampalaya at kalabasa ang kasalukuyan pong nakatanim dito ngayon. At luya. So ang luya po, more than 2,000 na puno yan. Ang talong 1,500 at ang ating sitaw mga 500 puno. Ganun din po itong okra. So yun po, sustainable at hindi nyo kinakailangan gumastos na malaki para magkaroon ng malusog na halamanan. So ang ginagamit po natin eh kung anong meron sa paligid. At isa pang maganda po dito, dahil ito po ay chemical free, eh, nakasigurado po tayo ito na safe kainin ang magiging produce ng ating farm. So samahan po nyo kami sa paggawa ng organic fertilizer. So ito po ang ginagawa po namin. Nagko-compost po kami ng fortified organic fertilizer. So yan po, nilagyan po namin ng mga damo. And then didiligin. Yan po, didiligin po yan ng mga concoction. Ito po pinaghalo-halo na. Meron siyang lactic bacteria serum. Merong fish amino acid at fermented fruit juice. So kaya po tawag dito fortified na. Pinalakas, pinabisa. Yan. Pagkatapos po niyan, eh ang susunod po natin ay manure, chicken manure. So, ito po yung mga chicken manure namin na Ano po ito? Tuyo na. Dudurog na eh, ano? Tuyo na eh. Saka hindi na mainit, ano?
Mainit na.
Mainit pa rin? Mainit pa yan. Yan po yung mga power plant na daling tumubo ng mga damo. So kaya po yun ang nilagay namin. Ibig sabihin mataas ang nitrogen niyan kasi mabilis tumubo. Panay damo po galing po mismo doon sa halamanan. So instead na itapon, eh, gagawin po natin fertilizer. Tambak-tambak lang. Ayan. Tapos hinaluan ng tuyo. Tapos didiligin. Baka mas madami na ang dilig ngayon. Ito bagay basa-basa pa yun.
Sige, ubos na yun.
Ganda rito.
Ito sa kabila.
So ito na po yung natapos nating eco-compost na fertilizer, fortified organic fertilizer. Yan po, meron damo at saka mga concoction, tsaka chicken manure. So anong gagawin po natin, tatakpan yan at hintayin natin mabulok. So after a week, i-check natin kung ano nangyari. Ngayon kung hindi pa talaga sila nabubulok, baka babalik na rin po natin at titingnan. Tapos para malaman natin kung yung moisture content niya o yung kanyang temperature ay bumaba na. Kasi sigurado po ito mainit ito pag tinakpan na. So abangan po ninyo ang naging resulta nito. Ito po kasi ang gagamitin diyan sa mga tanim namin talong, dragon fruit, at saka may sitaw at iba-iba marami pang halaman. So multi-cropping po kasi yung ginawa namin. At may kasama na rin po yung luya. Ipakita po namin kung ano yung lalagyan ng pataba.
Ito na po yung ano, mga dragon fruit, saka yan luya. Ayan, tumutubo na po mga luya. Ito naman po yung mga talong, yan, malalaki na rin. Siguro mga 2 weeks, mag-umpisa na po yan bumunga. Buko, ganda po sa baba lahat yan. So, ito naman po, may tanim kami ngayon, sibuyas, strawberry. Tapos ito may pechay at mustasa. So, dito naman po sa parte baba, nandito po yung okra at saka sitaw. Kaya po kailangan namin na maraming fertilizer. Ayan po yung mga talong, ayan. So dito rin po namin kinukuha yung mga ano, mga damo na ginagawa namin fertilizer. Kagaya po ng sinasabi namin, ang organic farming po ay sustainable. So kung ano yung available sa paligid, eh hindi po ang ginagamit namin. So kagaya po nito, ayan. Mabilis tumubo. May, ayan, makahiya. Pag hinawakan po yan, mahihiya yan. Aba, hindi mahihiyain. Parang, ano yan, o yan, on, mahihiyain nga talaga. Ayan po. Nahihiya na siya, o yan. Tumiklop na. Kaya makihiya. Hindi po walang hiya. Ang tsura. So, ito na po yung okra, ayan o. Ito po yung okra, pababa. Tapos sa kabila po, yan naman yung tanim nating mga sitaw. At doon sa tagiliran doon, ayan, may tanim po doon kalabasa. At meron din po mga pinya. So iba-iba po ang tanim dito. So yun nga po, multicropping, isa po yun sa paraan para maiwasan ang pagdami ng mga insekto. So makontrol po ang pagdami ng insekto. Ito yung matataba na. Lapit na itong bumunga eh. Ayan. Kaya lang madamo. So pagdadamo naman po, madali lang dahil malambot ang lupa. Binubunot lang. Ayan. Ganun po kadali. Tapos iniipon lang namin. Ayan.
Dapat ay may guwante.
Oo. Kasi gawa ng makahiya, ano?
Oo.
Ito makahiya. Ayan. So, ganun po lang kadali ang magtanggal ng damo. Bubunot lang namin. Yan, ito nga lang. Kaya, hindi lang nakapagdala ng guwantes.
Kaya, kuwan, kaya.
Nakakatinik. Ito po kasi makaya, may mga tinik. So, kaya ginagawa ko, hinahawakan ko sa puno para hindi matinik. Ayan. So, ito pong talong, bali 1 month na po ito. Ayan o. May ano, tipaklong, ayan o. Ayan, tipaklong.
Ito na isang ano,
Ito po ay friendly insect. So, kinakain po niya yung mga ano, mapinsalang insekto. Ayan o. Ano siya? Bait niya. Oh. Hindi siya lumipad oh. Oh. Friendly nga. No.
Mm.
Friendly nga. <laughs> Ito naman po yung mga dragon fruit. Yan, dami na rin. Ano. Yan. Yan. Tapos yan po, yan, mga luya yan.
Bakit may ano pa? May nyog?
Para ano, mulch. Ano yan, para laging ano, ma-maintain yung ano, moisture sa ilalim ng lupa. Kasi gusto ng luya, eh ano, ang may ano, malamig sa ilalim. Hindi na yung tataba. Yun, ang purpose niya. Kaya ano, kaya meron ganyan. May mulching. Ito na yung sitaw. Ang upo. Malunggay. Mulberry. So, ayan po, basal application. Tataniman namin ang pechay.
So, <clears throat> ayan na po, madami ng sanga. So mag-pruning na po tayo. Babawasan natin ang mga sanga para isa lang po yung ating patutuloyin. So ayan po, napakadami ng sanga. So ang rason po bakit pinuproning is para isa na lang po yung tutuloy sa taas at para mabilis ang paglaki. And then pagdating po dito sa ibabaw, yan po, pagdating sa ibabaw, doon na po siya hahayaan na dumami yung kanyang sanga. At para pag nag-harvest po, madali din. Kaya po yan. So madami na po silang sanga. At malago na rin po yung mga talong. So yan po yung mga talong. Eh, kaya lang, yung punda mo, lumago na rin, sumasabay. So ayan po yung mga luya. Ayan po, may mga luya na rin na ayan, tinutubo. So marami ng trabaho. Dadamo, pruning, at ito na po yung mga pechay. At ito naman sa kabila po yung mga mustasa. Ito na po, talong din. Tatlong hilera ng talong. Dito naman po yung parte ng sitaw. Ayan.
At dito naman yung okra. Po, pababa. Okra. Yung mga sitaw pa. So, ayan po ang update natin dito sa ating halamanan. So, dito naman po yung strawberry. Ayan. Nilipat natin. Isa nang makarecover. Buhay naman. So, nalanta lang. Ayan po yung mga nauna itinanim na strawberry. Inasama pang isang kamatis. Yan, magaganda na po sila ngayon. Green na green. Unti-unti na silang, aba, ayan po. Bumulaklak pa. Mukhang plano pang bumunga. Strawberry. Ang ganda, green na green. At ito naman yung chives. Yun yung chives. So, ayan po, nagpapalinis po tayo ng ating talungan. So, pagkatapos po nito, i-fertilize na po natin. Kasama po natin dito si Milagros. May milagro mangyayari dito, kaya po Milagros. So, ayan po siya. Opo. Ayan po si Commander. Naglilinis na po ng ano, ng ating taniman ng talong.
Hello.
Tinatanggalan ng mga damo at pagkatapos lalagyan po ng fertilizer. Organic fertilizer.
Kailangan po matapos ko ito.
So, kaya po kailangan matapos niya.
Kasi ano eh,
Kung hindi, mapipenalize po siya. Magbabayad siya ng ano.
pipinalize po ako. Arawan po ako dito ay.
Oh. Kaya kailangan matapos.
Kailangan, ano, matapos ko po ito. Baka hindi ako, wala akong sahod pag hindi ko tinapos to.
Wala akong sahod. Malamang siya pa magpasahod. Hindi niya natapos.
Kasama namin kayo.
Sir Adrian.
Hindi ako nakauwi na, no. Nagkatrangkaso pala ako noon.
Ay, kasakit ka na.
Oh, 3 days.
Nak.
Kaya napospon yung pag-uwi.
Sige. Sana maparami mo yung mga tanim para pagdating ng panahon eh.
Oo. Kasi yung kwan, yung sa amin, yung saging namin, di rin kami umabot.
Bakit?
Mas masipag ho yung kapitbahay tumitas.
Ayun, yun nga lang. Yun nga.
<laughs>
Dito. So, malalaki na ang talong, bumubulaklak na at mataas na rin ang ating <clears throat> dragon fruit.